Yung specialty po talaga namin dito, tapang kabayo. Kasi ito pong bestseller namin, tapa.
Yung luto nila Totoy, laging bago.
Ang tinitinda po namin dito ay bentelog po. Mas kilala kami kasi dyan sa pangalan na Bentelog. Kaya sa halagang 20 pesos lang po, pwede na po sila makakain. May tapa na po, may itlog sa kanin. Masarap naman to kahit mura tinda namin eh. Kasi kung hindi ito masarap at ano, hindi na ito balik-balikan ng mga customer namin. Simula pa nung nagsimula ako. Ay, ako pa pala si Toto, John Raymond Montelibano, mas kilala sa Toto Bentelog. Dito lang po yung matatagpuan yung pwesto namin sa number 48 Rivera Street, Barangay Tañong, Malabon City. Malapit lang po sa McDo Bayan. Tapa ba wala mo? Ilan mo? 40? Meron din po sila mamili din po dito. Sino po? Pwede din skinless sa halagang 20 pesos. Wala po kasi sa laking kinikita yan sa pag-iipon mo. Kahit maliit man, piso man siya o 5 piso, ipunin mo yan araw-araw. Marami din pag sinasama-sama mo balang araw din eh. Kahit anong mura ng tinda mo, kung hindi ka marunong makisama sa customer mo, hindi ka nababalikan talaga. Kailangan mahalin mo yung mga customer mo. Kung gusto naman po nila na marami, meron naman po kami regular dito, yung 40 pesos po nga tapsilog. Meron naman kami mga ulam, nga kung gusto niyo po ng hindi tapsilog, marami naman po ito, ano, pagpipilian po kayo dito. Bawat po kain nyo dito, may libre naman kami sabaw. Marami po yun nila. Lalo pag matakaw po sila kumain, no, pwede po sila sa 40 na lang. Huwag po sila sa mga budget-budget. Pero kung wala naman talaga budget sila, pwede din naman 20 pesos lang. Pag nagdagdag sila ng kanin na kalahati, oh, worth 26 pesos, busog na din po sila.
Yung Bentelog na tapsilog kasi worth it sa presyo.
Kahit ganito mura pong tinda namin, ganito pa rin timpla namin. Kasi hindi po nagbabago ang timpla namin. Kasi ito po lahat ng timpla ko, sariling timpla ko to kasi lahat eh.
Bali, open po namin dito is 6:30 ng gabi hanggang alas 12 ng gabi. Depende pa po sa bugso ng tao. Minsan ang sarado namin dito, hindi pare-pareho sa oras. Pag bugso ng customer namin minsan na maaga, minsan 9 o'clock pa lang, 9:30 sarado na kami. Monday to Sunday po yan, wala po kami sarado. Holiday lang po yung sarado namin dito. Mga customer ko dito, halos po mga estudyante, iba-ibang eskwelahan. Pag nakakabili sila dito at natikman nila yung luto namin dito, binabalik-balikan naman nila lahat. Tapos may pagbalik nila dito, may mga kasama-kasama, mga barkada, minsan pamilya nila.
Makakatipid ka po talaga, lalo na kapag may mga project po kayo, ambagan, groupings. After school po, dumidiretso po kami dito. Kumakain po kami dito kasama po mga kaklase, kaibigan, gano'n.
Kasi pagsapit ng mga 9, madami ng tao, mahirap na kumain. Yes. <laughs> Mahirap ang pagsiksikan eh.
Marami po tapsilogan dito. Pero po dito yung mga customer namin, kahit malalayo dito po dumadayo.
Masarap. Masarap po talaga, malasa.
Taga Valenzuela, tulad yung mga taga Malinta ko na customer, taga Tanza, Navotas. Meron din dito nga dumadayo taga Novaliches.
Tapos dinadayo pa namin dito. Sa ulo pa kami, mas marami kami, pero dumadayo pa rin kami dito.
Saka talagang babalik-balikan mo kasi sobrang sarap ng tapa niya eh, quality.
Kahit wala na kami tinda dyan ng mga ulam, basta may tinda kang tapa dyan, ang customer namin hihinto at hihinto. Kasi po ang tapang kabayo namin, ito po yung binabalik-balikan ng mga customer namin. Dati talaga trabaho ko, puro halos kainan eh. Kaya naisip ko din doon, bakit na lang hindi ako magtinda? Kasi marunong naman ako magluto. Marami na sarapan sa luto ko. Hindi lang luto ko siguro masarap, pati siguro ako. <laughs> Masarap na rin doon, di ba? <laughs> Huwag ka na mag-react na sa harapan eh. <laughs> Kasi matagal-tagal na rin siya, may 8 years, 9 years na siguro ito. Yung passion ko talaga, luto. Kasi halos yung trabaho ko puro sa pagkain. Kaya naisipan ko talaga na gano'n, tinda na lang ako. Nag-umpisa lang din ako sa maliit eh. Halos ito lang sa estante ko to, ganyan lang sa pwesto ko dati ito, maliit na talaga siya. Halos isang tao lang doon sa loob talaga makakaano. Kasi ito mga suki ko na noon pa yan eh, sa simula ko noon. Halos sila lahat yung mga suki ko naman kumakain dito. Eh, sa ilang taon na rin sila ano, hindi pa nila ako iniiwan.
Kumbaga ito ng trademark ko eh, nakilala ko sa halagang 20 pesos. Kasi yung nakuha ko sa ideya ko yan sa puhunan ko na 2,000 lamang. Kaya doon ko po nakakuha ng ideya nga bakit hindi ko kaya try mag 20-20? Kasi mas affordable sa mga bata naman. Mga lalo na po sa mga estudyante, kahit bata matanda, pwede sila. Wala sa laking kita yung hindi sa pag-iipon mo. Kasi kahit piso ipunin mo yan, pag inipon-ipon mo yung balang araw, binilang mo yan sa isang buwan, may 30 pesos ka na. E pag hindi mo inipon na piso na yan, wala. Kailangan mo talaga mag-ipon ka. Kahit maliit ang kita mo, kailangan mo talaga magtabi kahit paano. Katulad sa panahon niya tagtumal, wala ka na ipang pahugutin doon para pang patapal minsan na wala ka kita. Siyempre tatapal ka sa negosyo mo. Kailangan mo talaga may ipon. Kasi pag wala ka ipon at magdatnan ka ng tagtumal, wala, bagsak ka talaga. Yung binabalik-balikan dito kasi sa amin, ito yung tapang kabayo talaga namin. Kasi ito hindi na talaga nagbabagong timpla namin eh. Sarili ko po talaga ang recipe ng kabayo sa timpla namin dito sa tapa. Ayaw ng customer namin pag bumili ng tapa na walang suka. Kailangan kasama talaga suka. Kasi yun ang pangdagdag lasa sa tapa namin, yung suka.
Kahit tong suka, pwede mo nang gawin tong ulam regarding doon sa timpla niya kasi masarap talaga siya.
Marami na kami suki dito sa ano, dahil sa murang tinda namin.
Tapa niya kasi, boss, malambot, masarap, malasa. Saka sulit yung presyo niya sa halagang 40, busog ka na.
Sulit na sulit. Pag kumakain ako dito, in-order ko lagi, tatlo. Sa halagang 60 pesos lang, mabubusog ka na talaga. May tatlong itlog ka na, may tapa ka pa, tapos may tatlong rice ka pa.
Mura na, tsaka ano, Masarap. Dito po talaga sulit po talaga yung pera niya dito. Kasi 20 lang po.
Hindi lang sa 20, pwede yung 20 maging 40, depende doon sa gusto mong takal ng tapa mo. As long as kaya mong ubusin, okay naman siya.
Yung mga kaibigan ko rin, mga ano dyan, mga customer ko. Kasi ano eh, kung may mga customer naman ako dito, maharap kasi ako sa customer eh. Malambing ako sa customer.
Ay, napakabait niya ni Toto.
Marunong po talaga makisama si Kuya Toto.
Oo, isa rin yun sa binabalikan kasi ang galing niya talaga makisama eh, sa sobrang approachable niya.
Mabait siya sa customer kaya marami rin kumakain dito.
Talagang matibay yung bentelog ni Toto kasi madami talagang kumakain.
Kasi simula nang umpisa ako, yung mga customer ko, halos lahat, may nadadagdag pa rin kami ng mga bagong customer lalo ngayon.
Since ano pa ako eh, third year high school, dito na kami kumakain. Hanggang ngayon kumakain pa rin kami dito.
Opo, parang barkada lang kami. Kahit yung mga tao ko, parang barkada lang kami niyan eh. Parang hindi na sila iba sa akin.
Sobrang bait niya ni boss. Parang ang mga kamag-anak lang yung mga tauhan niya dito eh. Nakikipagbiruan din siya. Tapos kapag malungkot ka, papatawanin ka niya.
Hindi niya kasi pinaparamdam na boss siya. Parang pare-pareho lang kami.
Di tauhan turing niya sa amin. Para tropa-tropa niya lang din kami rito.
Pwede mo siyang utusan. Pwede mo siyang biruin.
Hindi ko naman sila tinuturing na ibang tao. Para lang kami tropa. Kasi ayaw ko sa tindahan yung ano yun, nakasimangot, nakaano, gusto ko lagi kayo masaya. Para masaya din yung sa tindahan namin.
Ayan, yung boss ko, mabait yan. Wala katulad yan. The best siya, the best siya sa lahat. <laughs>
Una-una, yung pamilya ko, natulungan ko na rin sa kahit anong hirap nila eh. Natulungan ko na rin sila. Nakaano ko rin sarili ko, yung dating palaboy-laboy ka lang, parang hindi ka kilala dati ng tao. Eh ngayon, parang halos ngayon, pag lumalakad ka, kilala ka ng tao. Dahil sa pagbabago nga na ano sa akin. Pero mananatili ka pa rin na simple lang. Huwag ka lang magmataas kasi mahirap kasi pag ano, baka bigla ka lang lumagapak, di ba? Kahit anong meron ka, kailangan mo, pakumbaba ka pa din. Maging marunong ka makisama sa kapwa mo. Meron man sila o wala, kailangan pakisamahan mo ng ayos. Ay, una-una pala, nagpapasalamat ako sa Panginoon sa pagbigay sa akin yung hiniling ko sa Kanya noon na gusto ko magkakaroon ng tindahan, natupad din po siya. Buong puso talaga paniniwala ko diyan. Kasi lalo na sa Nazareno at saka sa Santo Niño natin na sa Tondo, doon talaga kasi ako deboto sa dalawang yan.
At saka doon ko din hiningi sa kanila yung tindahan ko na to, na sana balang araw magkaroon ako ng tindahan. Kahit mag-umpisa lang sa maliit, kahit mura lang ang halaga ng paninda ko, ang importante makatulong ako sa kapwa ko. Na sa halagang ganung 20 pesos, mapapakain ko sila. Siguro ang sekreto nito yung dalawa sila dun eh, yung kabaitan mo at saka yung murang tinda mo. Kasi kahit mura tinda mo dyan, kung masungit ka sa customer mo, hindi ka na babalikan ng customer mo. Kailangan maging marunong ka rin sa customer makisama. Eh, may kasabihan nga, di ba? Yung customer is the blood of your business, di ba? Kaya kailangan mamahalin mo yung customer mo. Pakisamahan mo. Kung kailangan mo sila harot-harotin dyan, gawin mo para, siyempre, isipin ng customer mo, ay mabait si Toto doon, marunong makisama, kahit mura na, mabait pa doon. Siyempre, babalik sila doon, tapos magdadala pa ng ibang kasama yun, mga barkada nila. Masaya ka, ay samahan mo ng pagmamahal ang pagluluto mo. Kailangan mahalin mong pagluluto mo para masarap yung luto mo. Kasi mas masaya ka, mas anong luto mo pag may halong pagmamahal eh. Kasi pag wala ka sa mood magluluto, nag-iiba yung timpla mo talaga. Kasi na-experience ko rin yung kasi na ganun eh. Pakikisama talaga at mahalin mo talaga customer mo. Basta mabuti pinapakita mo sa kanila, maging mabait yan siya balang araw. Mahalaga talaga na nag-iipon tayo kahit pa konti-konti. Kasi ang konti na yan, pag inipon natin, dadami din yan pag pinagsama-sama natin balang araw. Kahit tayo mahirap din tayo, ang importante, nakakatulong tayo sa kapwa natin sa murang halaga.
Yung lasa niya, kahit i-compare mo sa iba, pag natikman mo talaga, malambot yung tapa niya, tapos worth it yung pag mga ano, maitlog na, may tapa na, tas may rice pa, na garlic rice.
Imbitahan ko po kayo dito pumunta at tikman yung aming bentelog, mga tapsilog itong tapa namin. Kaya binabalik-balikan ng mga dati pa namin mga customer. Punta lang po kayo dito sa number 48 Rivera Street, Barangay Tañong, Malabon. Malapit lang po siya sa McDo Bayan.
Okay naman si Kuya Toto, ano, quality rin magtakal ng tapa niya, saka ng sinangag niya. Siya sobrang ano niya, galing niya makisama sa mga customer niya, lalong-lalo na talaga sa mga suki niya na bumibili.